Samantala, kasama naman natin ngayon sa linya ng telepono si Social Welfare and Development Assistant Secretary Camilo Gudmalin para alamin sa kanya ang scope ng kanilang operasyon as of this hour, kaugnay ng nagdaang habagat. Good afternoon, Asec Gund uh, Gudmalin.
Yes, uh, good afternoon, Francis.
Opo. Um, uh, Asec, uh, gusto po namin malaman ano po ang mga figures na maibibigay ninyo sa amin bilang indikasyon kung gaano nakalawak ang inyong naabot na areas at natulungang mga kababayan natin.
Opo, uh, sa dito sa natamaan sa South Monsoon uh, or Habagat, uh, tatlong regions dito ang malaking napinsala, ang National Capital Regions, ang Calabarzon at saka ang Region three. Uh, pinakamalaki in terms of population is ang N C R, and then sinusundan ito ng uh, Region three and then Region four A. Dito nag-concentrate yung ating pagbigay ng mga relief goods at uh, naka, <clears throat> nakabigay na tayo ng about one hundred twenty thousand family food packs na dinistribute natin sa tatlong rehiyon. At patuloy pa tayo sa pag-repack uh, ng ating mga family uh, relief goods uh, para naman i-distribute sa mga areas na ngayon ay uh, binabayo ng uh, Typhoon Helene.
Ano po ba ang pinakakailangan ng mga nasalanta sa ngayon bukod sa pagkain at tubig?
Yeah, uh, <clears throat> meron tayong may sinas-, eh, nire-request ng ating mga evacuees na kailangan nila ng mga uh, matuyong damit at saka makmut at saka mga, mga damit na magamit nila sa mga evacuation centers.
Mm-hmm. Okay. Uh, uh, aside from that, uh, doon po is uh, ano po yung uh, iba yung nakikita ninyo na priority sa rehabilitasyon pagkatapos mabigyan ng relief ang mga biktima ng baha?
Uh, pangkasalukuyan, uh, merong ginagawang uh, joint uh, damage and needs assessment ang uh, N G M C uh, para matingnan kung ano yung tagliyang pangangailangan na sa ating mga evacuees, lalo na sa pag-umuhupa na yung baha, yung mga early recovery uh, interventions, uh, lalo na pag bumalik na sila sa kanilang mga bahay na nalubog sa tubig baha, ano yung mga dapat nilang gawin na matulungan din sila ng ating gobyerno.
Mm-hmm. Okay. Sapat po ba ang kasalukuyang resources ng inyong tanggapan para matugunan ang mga pangailangan ng mga biktima ng habagat?
Uh, sa ngayon, uh, sapat pa ito. Uh, meron tayong uh, pondo doon sa ating National Resource and Operations Center. Uh, nag-imbak tayo doon na uh, ng mga relief goods for about two hundred thousand families. Uh, pagkasalukuyan din tayong humingi ng additional funding from the Department of Budget and Management kung sakasakali na yung ating, uh, yung ating uh, stocks doon sa N R O P ay kukulangin.
Okay. Asec, uh, kaugnay naman po sa Bagyong Helen, no? May nakikita ba kayong pangangailangan ng, ma ng maaaring uh, naging biktima nito sa ngayon?
Uh, sa aming monitoring, uh, sa na natamaan ngayon ng uh, Typhoon Helen, ang Region one, Region two at saka ang Cordillera, Cordillera Administrative Regions, uh, hindi pa sila nagre-report kung ilan ang pamilya na apektuhan. Uh, ang, ang report ng nila dito sa atin na uh, they have experienced light and heavy rains. Uh, but, uh, all of these regions ng D S W D ay nakapreposition ng mga goods na pwedeng magamit agad sa ating mga local government units kung sakasakaling mayroong mga pamilyas na ilikas doon sa kanilang mga bahay.
Okay. Maraming salamat po, uh, Assistant Secretary Camilo Gudmalin, sa pagbibigay sa amin ng inyong oras.